Hello! So maglaag-laag ko karon, mga mi. Nandito ako sa ano, sa may ano ni? Sacred Heart Canossian Kindergarten. Ngayon, pinapagala ako ni Amo. Di ko alam kung saan ako pupunta. <laughs> Pistol lagi ning kaya bitang makaamo ta o gusto nila nga mahibawan nato ang bawat paligid. Last time, asa man ko ato gidala ni Sir oy? Diri man to nga part. So magkinahanglan jud ako mag-video, mga mino, kay ug mawala ko, at least naa ako'y guide. Oh, so dinhi mi nga side nag-agi last time, diri. <laughs> Akong gi-familiarize bi yung among giagian atong last time kay akong mga amo gusto nila na ma-familiar na ako buong lugar.
Ah, kini siya padulong sa ano, sa sentral.
Mao lagi ni okay. O lagi gikan mi og Central last time. Tas nag-escalator mi.
Escalator, right side ang escalator.
Oo, amo. Tapos sabi ko, iba jud ang direction nga among giagian ni sir ka ato miaging adlaw. Ay, sorry. Tapos kami dito nagikan. Sabi ko, ano na unsa man akong mga amo ay gusto man gud nila na mahibaw-an tanan ko tanan dinhi.
Oh.
Ay, sige. Sige, salamat ha. Kailangan jud na akong ma-familiarize ning lugar ano kay og dili ay mawa gyud ang agi oy. Ingon man si madam nga magkuan daw ko maglakaw-lakaw lagi kuno ko, i-familiarize daw kuno nako ang mga lugar. Mosque Street. Mosque Street. Na ako sa Mosque Street. <laughs> Diyos ko day, mga ignorante man taning kabutangan ni oy. Mapamiliarize lagi nimo ni Mibel. Kaya mga wala ta ani. Mag-video jud ko na kay ano nagwa ko. Na ako'y balikan. Ilang mga jay. Na ako sin na dili kuan siya. Hong Kong. Ambot unsa ni, basta na ako Hong Kong. <laughs> Na ako Hong Kong na medyo Hong Kong. <laughs> Tamo tamo. Pataas o pababa? Ay, pa, excuse me, Pilipina? Di ba yan yung pababa papuntang Central?
Oo.
Tapos ito paakyat papuntang saan?
Ah, ano yan eh? Mid-level.
Mid-level na yan. Ah, okay. Tapos ito papunta na to siya ng Central, di ba?
Yeah, Diretsuhin mo lang yun.
Ah, kasi Nanggaling kami Monday, diyan kami dumaan. Tapos sabi ko, bakit iba yung dinaanan namin na amo kong babae? Eh gusto nila malaman ko lahat ng lugar-lugar dito. Taga Tsuen Wan West kami. Bali, ano yung amo ko kasi dito siya banda nagtatrabaho. Kaya dito na rin niya pinag-aral yung anak niya.
Tapos pinapamilyarize nila sa akin yung lugar in case na papuntahin nila ako dito na mag-isa. Kasi malayo kami, Tsuen Wan West pa. Sakay pa ng bus to train, tapos train to taxi or maglakad. Marami namang ways.
Oh my God. Ang layo din naman.
Pinaka ano. Okay. Gusto ni Amo maglakad-lakad daw ako. So, siyempre, kailangan kong i-video yun, be. Kaya para mawala ko, mayroon akong ano. <laughs> Ang hirap. Galing Central Station, papunta ditong mid-level. Kasi dumaan kami sa longest escalator nung Monday. Tapos ngayon, iba yung ruta na dinaanan namin ng amo kong babae. Hindi na ako masyadong lalayo. At least medyo naikot-ikot ko na. Ito na ako mamaya, diretso sa school ng alaga ko. Okay. Let's go, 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 go.
各自写作业。
Excuse me, Pilipina? Ang pa Central Station dito or dito?
Hindi kami ngayon, ngayon lang kami nakapunta dito.
<laughs> Oh, okay.
Pwede naman itong escalator, diretsuhin mo pababa to. Diretso tong Central.
Tapos tatawid dito?
Oo, diyan.
Ah, okay. Thank you. Hong Kong Baptist Church. Ay.
It's gonna be a good day. Gulat ako, biglang sumigaw ah. May baliw pala. Ambot, mga jay. Gigusla ko sa akong kalaagan. Wala eh, no choice. Hindi pwedeng hindi malaman ang mga kalye-kalye. Mosque, Mosque, Mosque Street. <clears throat> So, ama ni Padong. Okay. Padong sa taas. Ah. Awa ra gud ng kalaagan, day. Di, napa. Oh. Sige, kalayo kay isla karon. Ug mawala ko sini. Ah, mobalik ta sa agi. Mobalik ta sa agi aron di ta mawa. Kay maghulat pa ko sa akong alaga. Ay, kini bang gikan ta og Middle East bitaw nga wala ta sukad naka gawas-gawas. Kay bawal man tang mogawas. Unya diri sa napuntahang sunod trabaho kay obligado jud ka nga maglakaw-lakaw kay kinahanglan mahibaw-an ang mga pasikot-sikot.
Kana papuntang mid-level. Punta, balo asa ng mid-level. Moabot ko sa taas, asa pud ko mobaba?
Kasi di ba ang mga tao
Teka lang, munta na ta.
Hindi, kakuha na kami cilantro eh. Cilantro.
Mga baba.
Ano na baba?
Adayo.
Ay. Huwag na kami talaga ti aduno mamasawan.
Mas usar mo?
Mid-level daw. Hala.
Aging talaga.
Di ba parang tanga? Hindi na alam paano bumaba. <laughs> Ay, dito pala.
Hindi, akyat ka pa doon sa kabababa.
Ay, hindi po, gang ina. Ah, tapos dyan. Madam naman. Salamat, salamat. Oh, ayan, akit. Ay, hindi ko alam. Aakyat pa pala dito, banda, oh. Tapos, saka makababa. Aragoy. Oh, tapos? Na, naawa lagi, oh. Ah, okay. So, ito yung pinaka likod nung ano. Uy, bababa na ako at baka mawala ako. Diyos ko. Baba na tayo, Ben. Baba. Kasi umakyat pa ako. Tama, umakyat pa ako ng escalator pa. Tingnan mo. Hapit mawa. Kay nakalimot tag asang dan. Awa ka diha. O da, mas mos kay diri man ko gikan diay ganina oh, tas ikot ko padung dito. Sus, impas jud ka dai, di ka kauli. Magkita ra ba ni amo dito sa eskwelahan. Oh, ayan, nakauwi na ako. Ay, nakabalik na ako sa rota. <laughs> Tagam jud kang bayhanang kalagi. Dahil balik ko sa akong agi. Kani laging ay, patuga-tuga lagi. O, sige, balik tayo dito. Sige ron. Dito na ako maghulat sa school sa akong alaga, oy. Kapoy na kog nilakaw.
<sighs>